Ano kaya ang itsura na ng ating mundo sa twenty thirty, five years from now? Sa tingin ko, sobrang ang dami ng hindi totoo, nakakatakot yung A I na 'to, 'di ba? So, an- ngayon pa nga lang iramdam na natin na ang dami na talagang gumagawa ng very relax na lang talaga, sobrang dali na lang ng mga ginagawa din. Mm, money na kaagad. Maricel Butad po, isang maceskartesabuhay. At gusto kong i-share sa inyo yung sa tingin ko na mangyayari sa twenty thirty, five years from now. Kasi noon wala pa yung mga electric na yan. Sus, sobrang pahirapan pa na aralin ang mga cellphone. Wala pa yan talaga. Sobrang hirap na sumakay ng, ah, mga sa transportation, sobrang hirap talaga. Lalo na kami noon sa probinsya, yung sinasakyan naming bus, laging parang, kasi maputik eh, hindi pa siya sementado noon eh. So sobrang hirap, no? Pero sobrang saya na experience. Ang problema ko ngayon, kapag ka pumasok na itong A I, pumasok na nga eh. <laughs> Actually, ang dami na talaga ang pinadali ang buhay. So sa tingin ko, wala na gaanong taong hirap, no? Pero ang dami ring hindi makasabay. At marami talaga ang maghahanap ng totoo. Katulad na lang sa content na gagawin. Wala nang iisipin ng tao kundi titingnan niya or papakinggan niya, ito ba talaga ay totoong tao or A I na lang to, robot na lang. But ang advantage naman din is mapapadali yung mga trabaho, no? And yung mga sasakyan, kung noon sobrang kandahirap, kayo, ngayon naman ay sobrang mapadali. Kung nasa negosyo ka right now is sobrang advantage niya kasi mas mapapabilis po yung pag, ah, deliver ng mga produkto natin. Nai-imagine ko na yung drone, yun na yung magde-deliver ng ating mga, ah, orders, napapabilis. Kung dati abutin ng isang buwan, ngayon pwede ng same day delivery na rin, no, kahit nasa ibang lugar. And ang dami talaga ang mapapabilis ang trabaho. Na kung dati talagang mano-mano, halimbawa sa magsasaka, na-imagine ko na ngayon sobrang parang pumikit ka lang tapos pagising mo may bigas ka na. Parang ganun. Sa sobrang dali, sobrang marami ding mahihirapan talaga. Kasi unang-una, yung nagtatrabaho ka, hybrid na nga lang, eh, ang mangyayari, mawawalan ka ng trabaho dahil replacement na yung mga robot. So kung hindi ka tike or kung hindi ka sanay, no, sa hirap, paano na? Paano pagdadating na yung sobrang taghirap na, um, sa sobrang dali, Yung iba, sobrang apektado naman. Naniniwala ako na iba pa rin talaga pag originality, 'di ba? At the same time, nakaranas ka ng hirap. So ngayon pa lang, be thankful kung anong meron ka. So yun lang yung mangyayari ng five years from now. Sobrang andaming pagbabago. Maging handa po tayo, hindi lang sa ating mga, uh, personal na buhay, kundi sa ating spiritual na rin at the same time. And yun, yun yung nakikita kong may advantage at disadvantage kahit papaano naman. Pero at the end of the day, piliin mo pa rin ang maging original, lalo na pag nagko-content ka. Yun lang, always remember that success is start when you decide to be.